Anak, nanimaho bitaw kong daob, anak. Nagdaob ko dito, anak. O manisiga, anak, kay basa pang sagbot, anak. Lagi, anak, wa lagi ni siga, anak. Nagdaob ko sa gawas, anak. Wa gid ni siga, anak, ay. Basa-basa pa ang sagbot, anak. Murag buhi pa bitang sagbot, anak. Giibot na ba ito nako, anak? Oo, giibot ng mama. Grabe bitaw, anak. Wa gid mo sigang sagbot, anak. Nagdaob na ba akong sugod unta, anak? Wa gid mo siga, anak. Na daghan kay hulmigas sa gawas, anak. Grabe hulmigas, anak, oy. Porti daghana hulmigas sa gawas, anak, hasta namok. Oo. Gipamaak si Mama Lisa sa lamok, anak. Ugma na lang kato nako dauban, anak, no. Basa pa man gid ang ilawom, anak, wa gid na uga, anak. Nya kay gabii naman, anak. Oo, gabii naman ron, anak, hapon na gid, anak, alas 6 na gyud, anak. <laughs> Uy, lain na may kuan oy. Alas 6 naman, anak. Na ang langgam, anak, nagsige pagduwa sa atop, anak, wa pa sila nangatug, anak. Hayag pa manggong alas 6, anak. Ang alas 6, anak, bahayag pa, anak. Paminawa, anak. Paminawang langgam, anak. Nanlimpyo ko dito sa gawas, anak. Akong gipamutol ang mga sagbot nga tag-as, anak. Kay gikumbayutan sa mga bagon, anak. Grabe bitaw mga bagon, anak, oy. Saron, anak. May tao, anak. May tao, anak. Nagpractice og motor, anak. Yan, naglilinis po ako sa labas, guys. Ang daming damo. Kaya po, marami akong pawis, oh. Nilinisan ko po yung bakuran, guys, kasi marami ng mga malalaking damo, mga palangga. At maraming lamok sa labas. So, ayan, good evening, good afternoon. So, time check here is 6 p.m. Kinsa ron, anak?
Kisaro, nak? Tao, anak. Gisingot gikog maayo, anak. So good afternoon, good evening, guys. Yan si Papi, guys, tapos na po nag-dinner. Tapos na po nag-dinner si Papi, guys. Ang ingay sa labas, mga palangga. Mayroong tao sa labas, guys. Nakikinig po si Papi. Naminaw ka aron nila, anak. Dagko kay tingog, anak, no. Imong gibantayan ang pultahan, anak, naa bay tao, anak? Nara maron sila sa ibabaw, anak. Bantay ang langaw, anak. Nas imong may lubutan ang langaw, anak ay. Grabe na kog singot, guys, oh. Pawis. Bantayan nimong pultahan, anak, naa bay molugsong tao, anak. Naara mo sila babaw, anak. Nara sila sa babaw, anak ko. Nara sila sa ibabaw, anak. Yan, thank you for watching, guys. Yan, tapos na po kumain si Papi, guys, ng dinner, ng hapunan. So thank you for watching. Good evening to all.